Kamusta? So worth it nga ba talagang mag-antay at pumila ng matagal para sa trending na Triple Chocolate Champorado dito sa The Bistro Antipolo? Tara, simulan natin. Pumunta kami dito sa LeBlanc kung saan nandito ang The Bistro. Dumating kami dito mga 11:40 at nakapagpalista na kami at pang 231 kami. Ang current count niyan is 68. Isang oras na nga nakalipas at madami pa rin dumadating na tao. 1 hour and 20 minutes sa pag-aantay ay nasa 159 na ang bilang, pero dito na nagsimulang bumagal ang lahat. Kaya habang nag-aantay ay bumili muna kami ng merienda dyan sa gilid-gilid. Meron kayong makikitang mga tusok-tusok dyan. Dumating na din yung ibang mga delivery para sa mga ingredients nila, siguro for stocks na rin dahil sa high demand ng mga pagkain nila. At lalong bumagal pa nga ng dahil sa hindi inaasahang pag-ulan. At dahil doon, hindi na magamit ang ilang upuan at lamesa sa labas. Ito ay paunawa na lang din sa lahat ng gustong matikman at masubukan ang champurado nila. Siguraduhin ginusto nyo talagang mag-antay at maglaan ng oras para dito. Hindi yung maiinis kayo at isisisi sa staff nila ang tagal ng iyong pag-aantay dahil unang-una pa lang itinanong na kung kaya nyo bang mag-antay at hindi sila nagkulang sa paalala. 5:10 na nga nang natawag na ang aming pangalan, pero dito kami naipwesto sa labas at nakiusap na lang kami kung pwede sa loob na lang dahil mainit at may kasama kaming bata at nagawa naman kagad ng paraan at nakapwesto kami sa loob. Pag-akyat pa lang ay makikita mo ang nagagandahang paintings ng LeBlanc. Sa loob ng The Bistro, nandoon din ang reception area ng LeBlanc. Last ko napunta dito is yung ocular pa namin for wedding and dito din kami kumain noon sa The Bistro at ganun pa din na maintain nila yung kagandahan ng lugar nila. Nakapag-order na nga kami ng pagkain at para sa may mga kasamang bata, merong kids menu, ask nyo lang sa staff nila. Unang dumating sa in-order namin is yung matcha tiramisu. Para siyang broas na nilagyan ng matcha na liquid na may whipped cream ata. Akala ko ay may pagkamatabang to dahil sa matcha, pero matamis siya at masarap din. Dumating na nga ang iba sa in-order namin, itong roast chicken with chimichurri sauce, onion rings, chicken with macaroni and cheese, chicken alfredo, and truffle spaghetti al pomodoro. At dumating na din ang isa sa pinakaaantay, ang triple chocolate champorado. Maganda ang presentation at ito kasi ang isa sa paboritong pagkain ng asawa at anak ko. Masarap nga ba ang pagka-hype para sa akin? Oo. Yung chocolate top na ginamit matamis talaga. Pero babalanse siya doon sa ginamit at nag-uumapaw na gatas. Kung titignan nyo, lunod na talaga, pero huwag kayong mag-alala kasi babalanse yan sa tamis ng chocolate. Yung danggit, masarap talagang isabay yan sa champorado at refillable nga pala yan for one time only. Ang napansin ko lang dito is parang kulang yung rice porridge. At itong onion rings, must try to. Kaya kung pupunta kayo dito, huwag niyong kalimutang subukan to. Chicken with macaroni and cheese, masarap to, saktong-sakto to para sa bata.
Roast chicken with chimichurri sauce, panalong panalo to para sa akin. Malambot yung chicken at nalalasahan mo yung pagka-umami tapos sasabayan mo ng sauce, ay panalo talaga. So worth it nga bang mag-antay ng matagal para sa triple chocolate champorado? Well, ibalanse natin yan. Kung handa ka talaga mag-antay at pumila ng matagal, yung walang inaalalang oras, well, pwede ka dito. Pero kung tingin mo naman, ikaw yung tipo ng taong hindi magtsatsagang mag-antay at mag-ubos ng oras para lang sa champurado at tingin mo kaya mo naman itong lutuin sa bahay, well, hindi ka para dito. Lahat naman ng trending at hype, eh lilipas din. Ang importante sa ibang tao eh na-experience. Uulit ba o hindi? Ang The Bistro ay The Bistro. Meron o walang trending champurado, nandyan na sila. At kung pupunta kayo dito sa The Bistro, eh wag nyo lang basta subukan yung champurado nila. I-try nyo din yung iba na nasa menu nila. Tiyak ko magugustuhan mo rin. Kung nagustuhan mo nga tong video na to, pa-like, follow, and share mo na din sa ibang tropa para updated kayo sa ibang food trip natin. So ayun lang, tara! Peace!